Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang magiging Christmas game special sa pagitan ng Golden State Warriors at Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagkaproblema nga daw po agad ang Boston Celtics sa kanilang magiging laro laban sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa na nga po ang Golden State Warriors sa mga pinakamainit na koponan ngayon sa NBA sa pagkakapanalo nga po nila sa kanilang huling apat na laro at ang paunti-unti nga po nilang pag-angat sa standings ng Western Conference. Kaya mukhang meron na nga po talagang hawak na momentum ngayon ng Warriors para makakuha ng sunod-sunod na panalo. Ang kaso lang mga katrops, kahit man nga po napakalaki ng momentum na hawak ngayon ng Warriors, ay hindi pa rin naman nga po sila nakakasigurado na maipagpapatuloy nila ang kanilang win streak since ang ating defending champions nga po na Denver Nuggets ni Nikola Jokic ang kanilang sunod na makakalaban na gaganapin mismo sa loob ng Ball Arena. Kaya di na nga po nakapagtataka kung dihado agad ang Warriors at llamado agad sa kanilang laro ang Denver Nuggets na isa rin naman nga po sa mga pinakamainit na koponan ngayon sa pagkakaroon rin nga po nila ng 4-game winning streak. Pero isa lang nga pong masisigurado natin, asahan na nga po ninyo na magiging mainit agad ang kanilang bakbakan sa kanilang magiging Christmas game special. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagkaproblema nga na po agad ang Boston Celtics sa kanilang magiging laro laban sa Los Angeles Lakers. Sa unang pagkakataon nga po ngayong season ay makakalaban na nga po ng Boston Celtics ang kanilang matagal ng karibal sa NBA na Los Angeles Lakers. Kaya sigurado nga po na magiging mainit ang kanilang magiging bakbakan sa loob ng Crypto.com Arena since kung inyo nga pong matatandaan, naging controversial nga po ang ending ng huling paghaharap nila last season. Kaya sigurado nga po na isa na namang kapanapanabik na laban ang ating masasaksihan. Ngunit isang araw nga po bago magsimula ang kanilang laro ay nagkaroon muna nga po ng problema ang koponan ng Boston Celtics. Gayong dahil nga po sa mahaba-haba nilang road trip sa California ay nagkakasakit at nagtatamo na nga po ng injury ang ilan sa kanilang mga players na kinabibilangan nina Kristaps Porzingis at Lamar Stevens na nakalista na nga po ngayon bilang questionable, at si Luke Kornet naman ay nakalista bilang probable sa kanilang laro kontra sa Los Angeles Lakers. Pero kahit na ganun mga katrops, ay inaasahan pa rin naman nga po na handa ang puwersa ng Boston Celtics bukas ng umaga sa kanilang Christmas game special.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.